Ang rail transit ay isa sa mga pinakamahusay na paraan upang laktawan ang nakakaganyak na trapiko sa kalsada dahil nagbibigay ito ng higit na kaginhawaan sa mga commuter at maaaring mabawasan ang kanilang oras ng paglalakbay sa loob ng ilang minuto. Nagsisilbi itong isang mahusay na paraan upang magdala ng milyon-milyong mga pasahero sa metro na tinutulungan silang maabot ng maayos ang kanilang mga patutunguhan. Ngayon, halina't alamin at kumustahin natin ang kasalukuyang railway projects ng Pilipinas. Ano na nga ba ang mga updates? At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Isa sa kabilang sa mga patuloy na proyekto ngayon ay ang Metro Rail Transit M R T Line four at M R T seven. Ang leg ng Quezon City ng M R T seven ay tinitingnan para sa pagbubukas hanggang sa katapusan ng twenty twenty-five, habang ang natitirang mga segment ng riles ay nakatakdang mapatakbo sa huling bahagi ng two thousand twenty-seven o maaga ng two thousand twenty-eight. Inaasahang magdadala ang M R T seven ng tatlong daang libong mga pasahero bawat araw sa unang taon ng operasyon, ngunit ang ridership ay inaasahang umakyat sa walong daang libo sa ikalabindalawang taon. Inilipat ng developer ang depot ng M R T seven mula sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Greater Lagro, Quezon City, malapit sa bagong istasyon sa Sacred Heart. Ang mga muling pagdisenyo ay ginawa din sa paunang mga segment upang mabawasan ang epekto ng trapiko sa Commonwealth Avenue sa panahon ng konstruksyon. Ang pagkonekta sa mga nakagaganyak na lungsod ng Northeast Metro Manila, ang dalawampu't apat na kilometer na M R T seven ay binubuo ng labing-apat na istasyon at sumasaklaw mula sa North Avenue, Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan. Ang linya na ito ay naglalayong bawasan ang oras ng paglalakbay mula sa paligid ng dalawa hanggang tatlong oras hanggang tatlumpu't limang minuto, at inaasahang maghatid ng tatlong daang libong mga pasahero bawat araw at walong daang libong mga pasahero. Ang Metro Rail Transit Line seven, M R T seven ay sumailalim sa maraming mga pagbabago mula sa orihinal na disenyo nito na ang gobyerno ay umarkila ng isang consultant sa engineering upang tingnan ang lahat ng mga ito.
Sa kabilang banda, ang Department of Transportation, D O T R, ay nagtatrabaho sa pagkumpleto ng final engineering design para sa Metro Rail Transit Line four, M R T four, dahil target nito ang unang quarter ng susunod na taon bilang pagsisimula ng konstruksyon ng sistema ng riles. Ang proyekto ng M R T four ay una ng isang gasto sa proyekto na fifty-eight point nine two billion pesos, ngunit tinatayang ito ay umakyat dahil sa muling pagdisenyo. Ang twelve point seven kilometrong M R T four ay magtatampok ng sampung mga istasyon, na nagkokonekta sa Ortigas Avenue sa tabi ng Epifanio de los Santos Avenue hanggang Taytay, Rizal. Ang riles na ito ay inaasahang mapagaan ang kasikipan ng trapiko sa silangang Metro Manila at tatanggapin ng hindi bababa sa apat na raang libong mga pasahero araw-araw. Sa kasalukuyan, ang M R T seven ay inaasahan na magbubukas ng mga bahagyang operasyon sa huling bahagi ng twenty twenty-five, na may buong operasyon na nakatarget sa pagitan ng two thousand twenty-seven at two thousand twenty-eight. Pagkuha ng lupa, plano ng D O T R na simulan ang pagtatayo nito sa pamamagitan ng twenty twenty-six. Samantala, ang largest and most ambitious rail project ng tren, ang North-South Commuter Railway, N S C R, ay sumusulong ayon sa schedule. Ang kahabaan ng isandaan at apatnapu't pitong kilometro, ang N S C R ay maiugnay ang New Clark City sa Tarlac hanggang Calamba sa Laguna, na sumasakop sa tatlumpu't anim na istasyon at tatlong mga region, Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon. Susuportahan ng proyekto ang pagtatayo ng fifty-four point six kilometrong seksyon ng Blumentritt Calamba ng North-South Commuter Railway na nagkokonekta sa Metro Manila at Calamba, na matatagpuan sa lalawigan ng Laguna sa paligid ng limampung kilometro timog ng Maynila. Magbibigay ang proyekto ng pinahusay na koneksyon sa network ng pampublikong transportasyon sa pamamagitan ng pagkonekta sa lahat ng umiiral na L R T, M R T linya sa Metro Manila, kabilang ang isang pagkonekta sa tunnel upang payagan ang pagpapatakbo ng mga direktang tren mula sa Calamba hanggang sa mga istasyon sa hinaharap na sistema ng subway ng Metro Manila. Sa kapasidad na maghatid ng walong daang libong mga pasahero, ang proyekto ay naglalayong magdala ng higit na pag-akses sa dekalidad na serbisyo ng tren ng pasahero, nababawasan ang mahabang oras ng paglalakbay sa pagitan ng North at South Luzon mula apat na oras hanggang dalawang oras.
Kasama sa N S C R ang tatlumpu't anim na istasyon na makakonekta sa Maynila sa hilaga at timog na mga rehiyon ng Luzon. Ang hilagang linya ay tatakbo ng dalawang daan at animnapu't anim na kilometer mula sa Maynila hanggang San Fernando, La Union. Ang linya ng extension nito ay mula sa San Jose, Nueva Ecija hanggang Cagayan, at ang isang linya ng sangay ay nakatakda upang ikonekta ang Tarlac at San Jose. Samantala, ang Southern Line ay nahahati sa South Commuter Railway, Tutuban hanggang Calamba, at ang South Long Haul, S L H, Project, Muntinlupa, Metro Manila hanggang Matnog, Sorsogon. Sakop ng S L H Project ang limandaan at animnapu't isang kilometro na makakonekta sa iba't ibang mga lungsod, mga zone ng ekonomiya, at mga international port. Ang pagtatayo ng proyekto ng Riles ay nahahati sa tatlong yugto: Phase one, Tutuban, Maynila, sa Malolos, Bulacan, Phase two, Malolos, Bulacan hanggang Clark, Pampanga, at P N R Calamba, Solis, Maynila hanggang Calamba, Laguna. Inaasahang tatapusin ang Malolos Manila at Clark Extension sa taong ito. Bilang karagdagan, inaasahan ng departamento na magkaroon ng bahagyang operasyon sa pagtatapos ng twenty twenty-eight, na naglalayong buong pagkumpleto sa twenty twenty-nine. Ang Light Rail Transit, L R T, one Cavite Extension ay isa pang proyekto ng Riles na nakatakdang mag-alok ng dekalidad na transportasyon sa mga commuter sa metro. Ang extension ay magdagdag ng isa pang eleven point seven kilometrong linya ng tren, na nagtatampok ng walong bagong istasyon na nagkokonekta sa Pasay City sa Bacoor, Cavite. Ang pag-upgrade na ito ay ang Light Rail Manila Corporation. Sinimulan din ito ang bahagyang operasyon noong November, na binuksan ang Redemptorist, M I A, Asia World P-Text, Ninoy Aquino, at Doctor Santos Sucat. Inaasahang madaragdagan ng mga bagong istasyon ang tinatayang bilang ng mga pang-araw-araw na pasahero mula tatlong daan at dalawampung libo hanggang apat na raang libo. Ang buong extension, gayunpaman, ay inaasahang tanggapin ang karagdagang tatlong daang libong mga pasahero sa linya ng L R T one, na pinalawak ang kabuoang kapasidad ng walong daang libong mga pasahero sa sandaling ganap na nagpapatakbo sa twenty thirty-one.
Ang extension ng L R T one ay isang makabuluhang proyekto ng Public-Private Partnership P P P na inaasahan na makabuluhang mapabuti ang pagkakakonekta sa timog na lugar ng Metro Manila, pag-iwas sa kasikipan ng trapiko at pagbibigay ng mga commuter ng isang mas mabilis at mas maginhawang pagpipilian sa paglalakbay, sinabi ng L R M C sa isang nakaraang pahayag. Samantala, ang kauna-unahan namang underground railway sa bansa, ang proyekto ng Metro Manila Subway, M M S, ay naglalayong baguhin ang paglalakbay at tulungan ang mga commuter na maiwasan ang mga matitinding traffic jam. Ang Metro Manila Subway ay sumasaklaw sa tatlumpu't apat na kilometro, at itinuturing na pinakamalalim na subway sa Timog Silangang Asya na may average na lalim na tatlumpung metro, tinaguriang Crown Jewel ng bansa ng mass transit system. Inaasahang mabawasan ang linya ng tren magdala ng limandaang libong pasahero sa isang araw. Maglalakbay ito sa walong lungsod na naghahain sa silangang bahagi ng Metro Manila. Kamakailan, ang D O T R, kasama ang Armed Forces of the Philippines, A F P, ay naglunsad ng operasyon ng Tunnel Boring Machines, T B M, na ginagamit sa pagbuo ng mga tunnel sa ilalim ng lupa. Isang kabuuan ng labinsyam T B M S ay gagamitin upang mapabilis ang pagtatayo ng sistema ng tren sa ilalim ng lupa. Sa kasalukuyan, ang Metro Manila Subway ay nasa eighteen point two four na porsyento na pag-unlad at plano na itulak ng maaga sa taong ito. Dahil sa makabuluhang pag-unlad nito, ang subway ay naglalayong magkaroon ng buong operasyon sa twenty twenty-nine. Kasama rin ang Unified Grand Central Station sa Quezon City, na isang makabuluhang hub ng transportasyon sa Metro Manila, ay ekokonekta ang lahat ng mga pangunahing linya ng riles sa Metro Manila, L R T one, matatagpuan sa kanluran at timog ng Metro Manila, sa M R T three, gitnang bahagi ng Metro Manila, M R T seven, hilaga ng Metro Manila, at ang Metro Manila Subway, silangang bahagi ng Metro Manila. Sa pagtatayo ng Unified Grand Central Station, maaaring asahan ng mga commuter ang isang malaking pagpapalakas sa pagkakakonekta, mas maiikling oras ng paglalakbay, mabawasan ang pag-asa sa transportasyon sa kalsada, at isang pagpapagaan ng kasikipan ng trapiko sa metro. As of two thousand twenty-four, ang konstruksyon para sa istasyon ay nakamit ang walumpu't isang porsyento.